Good day, classmate. So sabi nga nila, mag-alaga ka ng manok para mawala yung pagod mo at mawala yung stress mo. Ay parang iba po yung nangyari sa akin, no? <laughs> Parang napapagod tayo lalo at <laughs> lalong nasa-stress. So sa totoo lang mga classmate, no, itong mga gawain ganito, yung mga craft, mga bamboo craft, etong ginagawa ko ngayon is gumagawa po ako ng kusina dito sa farm, no. Supposedly pinapagawa ko lang to sa iba eh. Eh ngayon, hindi naman sa kaya kong gawin, eh kailangan ko talagang magtipid, no. Naubos na tayo sa budget eh. Akala ko nga talaga eh, ano eh, pampatagal lang stress tong pagmamanok, pagbi-breeding. Eh parang baliktad naman, dumadagdag lalo. <laughs> Kaya to, payo ko sa ano, no, nagpaplanong mag gamefowl breeding, no. Siguraduhin nyo munang kaya, no, kasi baka matulad kayo sa akin, mapasubo kayo. Tingnan nyo, napagod tuloy ako lalo at na-stress. <laughs> Sa bagay, kaya naman gawin, no? Kung kaya naman gawin, bakit kailangan pang gumastos? So, tipid-tipid lang tayo. At, ayan, actually, eto, dati hindi talaga ako napapagod ng ganito at hindi ako na, ano, no, hindi ako na gagawa ng mga ganito. Pinapagawa ko lang talaga. Eh ngayon, wala nang budget. Kaya tayo na lang yung gumawa. Kaya naman. So, ano lang po, no, sa mga nagsisimula tulad ko, be resourceful lang po tayo. Kung ano yung kaya sa budget, yun lang po, wag natin pilitin. Dahan-dahan lang, darating din tayo dyan. Maraming salamat po at happy gamefowl keeping sa lahat.